Awardee Zenaida Barroca. Naging panata na sa buhay ni Zenaida R. Barroca o mas kilala bilang Nanay Daco, pitungput anim na taong gulang mula sa Barangay Pook, Hinobaan, Negros Occidental, ang makapagbigay ambag sa pagbabago ng lipunan sa pamamagitan ng proaktibong pagprotekta sa kalikasan. Dahil sa kanyang exceptional commitment sa pagprotekta sa bakawan o mangroves, itinalaga siya bilang kauna-unahan at nag-iisang babaeng tanod. Bilang Katunggan Patrol Woman, inilaan niya ang kanyang oras at lakas sa pagmonitor at pagprotekta sa mahahalagang kalasag ng aquaculture simula noong twenty sixteen hanggang sa kasalukuyan. Bilang chairperson ng Manalimsim Multipurpose Association, nagpamalas si Nanay Daco ng katangi-tanging dedikasyon sa kanyang tungkulin. Ang kanyang commitment sa usapin ng marine biodiversity preservation ay makikita sa kanyang walang kapagurang pagbuo at pag-iimplementa ng sustainable policies para mabantayan ang aquatic and marine resources sa kanilang komunidad. Sa kanyang inisyatiba, nagkaroon ng deklarasyon ng kanilang bayan para maging isang protected area ang apat na pung ektarya ng Bakawan na hanggang ngayon ay patuloy nilang pinagyayaman. Sa mahigit dalawampung taon na pagiging volunteer bilang bantay katunggan o mangrove watcher, napanatili ang kaayusan at paglago ng bakawan, naging matatag na source of income ng komunidad. Bukod sa kita, naging proteksyon ng komunidad laban sa baha ang mangrove forest at mayroong mga kalapit na barangay at bayan ang naimpluwensyahan nilang gayahin ang kanilang mga nasimulan. Bunga ng kanyang masigasig na pagkilos, ang Hinobaan Municipal Fisheries Resources Management Council ay ginawaran ng prestigious Certificate of Recognition sa provincial level at kinilala ang mahalagang accomplishments at contributions sa marine conservation. Ang tapat na dedikasyon ni Nanay Daco bilang advocate on marine and environmental conservation, rehabilitation, and protection ay tumagal ng tatlumput dalawang taon. Si Nanay Daco ay naging active volunteer din ng D S W D Kalahi at ng Federation of Senior Citizens of Barangay Pook. Bilang devoted Baptist, si Nanay Daco ay nangako sa Panginoon na habang siya ay malakas physically at mentally, iaalay niya ang kanyang sarili sa paglilingkod sa kanyang kapwa at sa kanilang komunidad. Hindi matatawaran ang taos-pusong paglilingkod at boluntaryong serbisyo ni Nanay Daco sa pagpapaunlad ng Hinobaan. Patunay na siya ay isang ulirang nakatatanda.